Dapat mo lang ulit-ulitin ang ginagawa mo. Dapat mo lang ulit-ulitin ang ginagawa mo. Masdan mo ang mga taong nasa paligid mo. Masdan ng bawat pagpatak ng pawis na dumadaloy sa kanilang balat. Masdan ang paghihirap na may ngiti sa mga labi. Nakaka-inspira sila. Mga taong katulad nila handang gawin ang lahat para sa kanyang pamilya. Sa mahirap o madali man na pamamaraan. Buhay na kay simple, payak at wasto, kontento na kung anong meron. At kung iyong papansinin, inuulit-ulit lang nila ito araw-araw. Katulad ng mga taong naging success na, we call consistency. Kaya utol, huwag mong sukuan ang mga ginagawa mo. Hindi lang ikaw ang dumadaan sa kanyang kalagayan. Bigyan mo ng halaga ang ginagawa mo. Pasayahin mo ang sarili at pamilya mo sa sariling pamamaraan. At yun ay sapat na. Laging tandaan, pagandahan at pasarapan na ngayon ang piniplex. Maikli lang ang buhay, huwag gawing komplikado. Mangarap ka lang at ulit-ulitin mo lang ang ginagawa mo. Tiyak, bubunga din yan. At dapat mo laging tandaan na dapat ulit-ulitin mo lang ang ginagawa mo. Salita ng Diyos, Kawikaan, verse ten, chapter four. Nagpapahirap ang katamaran, ngunit ang kasipagan ay nagpapayaman. Siya'y nagiging dukha na gumagawa ng kamay na walang kasipagan, ngunit yumayaman ang kamay ng masipag. Ang kamay na tamad ay tiyak na magdarahop, ngunit magbubunton ng yaman ang kamay na masinop. Kaya utol, sipag lang araw-araw, tapos ulitin mo ulit at manalangin ka sa Kanya. Muli, this Kuya Wing, grind out.